Nagkaroon ka rin ng, ah, sakit, ah, nung pandemic.
Opo.
Ah, paano mo paano mo
P C O S, 'no?
Opo.
hinandle yung yung P C O S mo?
Pareho tayo, nagka-P C O S din ako kaya hindi kami nagkaanak agad, eh.
Ah, talaga ho?
Ni Papa, we waited five years before the firstborn and another five years sa pangalawa naman.
Hmm. Okey po.
So, nangyari talaga. Anong ginagawa ngayon? May treatment ka ba? May ano, for P C O S?
Op may meron po akong, ah, tini-take na medicine para po sa aking P C
Mm.
Yeah.
O S, para makontrol.
Mm.
Kasi hindi naman po maiiwasan lalo na ngayon na madalas nagpupuyat, 'di ba masama daw po kasi sa
Yeah, yeah. Yeah. Mm, mm.
Mm.
may P C O S yung nagpupuyat.
Yeah.
Mm, mm.
So ayun, ah, nagte-take na lang po ako ng medicine, tapos check-up rin po kasi sabi opo, para ma-monitor.
Yeah. Yeah, para ma-monitor.
Tapos yung pagkain din po, um, control control din kasi hindi
Yeah.
Oo.
puwede yung sobra ka din kumain tapos exercise.
Buti na ano, na-diagnose ka agad kahit bata ka pa ng P C O S. Ako na, nalaman ko lang may P C O S ako, college na ako eh.
Opo, ah, actu nagpa-check-up po agad kami.
Buti na. Oo.
Siguro dahil po ano, eh, ang nangyari po kasi noon, ah, ang dami ko po talagang breakout.
Ayun na, oo, tama.
Literal na parang sabi ko po, hindi na po ito normal na dati naman po hindi naman ho ako nagkakagano'n. Dati naman ho kung magkakaroon ako ng pimples, paisa-isa lang, padala-dalawa, pero yun po talaga as in malala.
Oo. Mm.
Kumbaga po naar alarma na ho kami dahil siyempre sa akin hong estado ngayon kumbaga tumutulong ho sa pamilya, eh, 'di ga ho ang puhunan ay mukha.
Oo, mm.
Kumbaga ho ay nalungkot, natakot at
Mm.
Mm.
kinabahan din. Pero ayun nga, sabi nga namin, eh, nung panahong yun tipo nga po parang dumating sa point na talagang sabi ko nga po sa kuwento, eh, talagang nawal na sinubok po ang faith ko kay God. Pero gano'n pa man po, ngayon naman po ay ako ay okey na,
Mhm.
Okey na.
mas naging matatag at pilit lumalaban.
Mm.
Better na yung P C O S mo,
Mm.
Ngayon po, ah, o
nag-improve na, na ano,
Managed.
opo,
Well managed.
nama-manage, okey.
nama-manage naman ho, nakokontrol naman
Bale bata ka pa
Oo.
dahil po nung
naman. Hindi ka pa naman mag-aasawa eh, or mag-aanak
Oo.
At
eh.
Iyan na nga, mamo. Isa sa mga pinag-usapan natin diyan ay yung
ah, oo nga ho, tama ho, tama.
<laughs>
tungkol dun sa ano, mga manliligaw.
Ayun na.
Ayun na nga, naku po.
Oo, eh, dun sa usapan na yun, eh, parang, ah, sinabi ni Inay Len na mukhang open naman siya sa mga
Hmm.
Mm.
manliligaw.
Oo.
Pagkatapos ba ng panayam na yun, eh, marami bang nagparamdam sa'yo at
<laughs> Magparamdam
Al
nagpahayag ng interes na dumalaw?
ka.
Ala, hindi nga ho, eh, parang natakot na ata yung mga
<laughs>
Ba't naman sila matatakot?
<laughs> parang kumbaga
Kasi baka may naglabas ng itak at
Oo.
ay, hindi naman 'no,
bolo, <chuckles> 'di ba?
Oo.
Noon ng Batangas dun, 'di ba, sa mga knife.
parang siguro, eh, hindi pa ho talaga napapanahon, ano ho,
Aha.
Ah, tsaka take your time, bata
sig opo,
Oh.
ka pa. Ilang taon ka lang, nineteen?
tama ho. twenty-two ho.
Na,
Ah!
twenty-two.
parang nineteen lang, parang
Mm.
Yeah.
Ano ba yung ano, ano yung ideal man mo?
eighteen lang.
Ideal man na mas matangkad sa akin,
Mm. Mhm.
Yeah.
moreno.
Oh, moreno.
Mm.
Hmm.
Matangkad, moreno, ang straight, yung, yung traits pala, straight, yung
Tapos
Mm.
traits niya.
medyo hindi malaki mata kasi medyo mala kalakihan na yung mata ko.
Anong gusto mo? Ah. Ah.
So
Mm.
<laughs>
medyo kumbaga opo.
Singkit.
Ah.
Medyo singkit. Chinito.
Kaya pala Kenshan.
Mm.
Chinito tapos siyempre yung yung,
Oo.
Oo.
ah, maskulado na alam niyo yun?
Ay,
Wow, maskulado.
Oh,
Specific na, ah.
maskulado.
Maskulado talaga.
oh, alam niyo na, alam niyo na.
Ba? Parang gusto,
Okay, ano pa, ano pa, ano
Guma
parang si
pa?
inay
Hercules yata ang
Oo.
inay alam niyo na, inay,
gusto nito, ah. <laughs>
Uh, oo.
inay, ha, alam niyo na ho.
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Eh,
Maskulado.
Ah, ayun lang nam ugali, um, siyempre, um, may takot sa Diyos.
ugali ugali, anong hinahanap sa ugali ng ideal man? Oo. Yeah.
Mhm.
Tapos mapagmahal sa pamilya,
'Yun,
Yeah.
ano ho, malapit sa pamilya.
tama.
Mhm, mhm.
Dahil siyempre alam niyo naman ho kami family oriented ho talaga
Dapat.
Oo.
Yes.
ako. Tapos, um, ano pa, um,
Mhm.
Mayaman, mahirap?
faithful.
Nag <laughs> Walang masamang
Mayam pwede na mayaman ma ma ah, ano ba, ayoko
Ah.
mangarap ng
naman walang
Ah,
mayaman,
oho, wala namang masamang,
mayaman.
oh.
ah, kumbaga
May may, ah, direksyon sa buhay.
<laughs> 'Yun importante,
Ayun, mas mas
Ayan, yun ang importante
may prinsipyo
okey po yun.
na may
mas
May may
direksyon sa buhay.
importante.
goal, may goal, ika nga, opo.
May goal, may goal, mm.
Oo.
Kumbaga merong goal for the future, 'di ga ho? Iba
Tama,
Oo.
naman ho yung ano, eh, kumbaga ayun nga po.
oo. Oo.
Tapos, ah, faithful.
Ayan,
Oo. At
Opo, siyem
siyempre.
kailangang magtiyagang manligaw.
Tama po, oho.
Oo, kasi para makapunta sa inyo ay gaano katagal yung biyahe mo
Yeah.
Tatlong oras,
papunta ng Manila, tatlong oras?
Tatlong oras, oh,
tatlong oras kaya tatlong oras.
Three hours.
oo, 'tsaka kailangan magsibak ng kahoy.
Oo, kung dadalaw kayo kay Queenay mga tatlong
Ayan.
<laughs> Mga ganyan, mamitas ng
oras 'yan.
Masipag.
Oo.
prutas, marunong mag-ganyan.
<laughs> Oo.
Oh, 'di ga ho, magtanim-tanim ano
<laughs>
Oh.
ho?
Eh,
Magtanim dahil ang dami niyang mab
Oo.
paano daw kung may mag-offer sa'yo ng
Hmm.
Ano kay
sexy roles na
Ayun na,
naku po.
may kissing scene?
ayan na.
Ay naku, hindi pa po pwede ako
Sexy roles.
Ah?
diyan, alam niyo naman.
Kaya ba, kaya, Queenay?
Mm.
Sa ngayon ho hindi pa, dahil biruin niyo hindi pa nga ho ako nagkaka-boyfriend bago meron agad meron agad kissing scene, ay aba.
Slightly sexy. <laughs> Oo. So, dapat, eh, wholesome probinsyana roles,
Ay naku.
Wholesome.
Yes, oho, hindi pa ho.
mala-mala. Siguro mga Sarah Geronimo, naalala mo yung mga ganyan,
Aya
Ayan, ayan, oh, sige, sige.
bagay sa'yo
idol.
Ba't si Sarah idol mo?
yun, mga ganyan.
Idol ko siya kasi alam niyo napakasimple.
Oh.
Biruin niyo 'pag 'pag siya ay, ah, normal days lang niya nakikita ko sa
Oo.
Oo.
mga videos
Mm.
Oo, 'di ba?
kay, ah, Mateo, grabe napakasimple, t-shirt lang tsaka ano.
Mm. Gano'n lang, oo.
Pero kapag nasa stage na siya, grabe yung galaw niya.
'Di ba nag-iiba siya, 'di mo
'Di mag-iiba talaga siya.
Oo.
Kumbaga kaya din naging idolo ko siya.
iisipin, eh.